Magandang araw, señores, mga kasabong. And welcome to my channel, TPJ Classic TV. Ang aking ibabahagi ay tungkol sa mga kulay na umiiral sa huling kwarter ng buwan. Ang kulay ng balahibo ng manok na umiiral sa huling kwarter ng buwan ay hindi masasabing batayan para ilaban sila sa huling kwarter ng buwan. Ang ilan sa mga ito ay nakagisnan natin mula pa ng unang panahon. Nang unang panahon, ang pagsasabong ng mga sabungero kapag may ilalaban silang manok, ang kanilang pinagbabasihan ay ang hugis ng buwan at petsa sa kalendaryo. Ngunit kung iyong iisipin, bakit umaayon sa panalo ang mga kulay sa hugis ng buwan at petsa sa kalendaryo? Hindi kaya ito nagkakataon lang or natsyempo lang? Ganun pa man, bibigyan ko kayo ng ilang tips or guide kung anong mga kulay ang umiiral sa huling kwarter ng buwan. Ngunit kapag di umayon, dumiskarte na lang kayo na iba pang paraan kung paano magwawagi sa laban. Ang magandang gawin nyo ay ihanda nyo ng maayos ang inyong panlaban. Sa huling kwarter ng buwan, ang liwanag or ilaw mula sa araw ay nagmumula sa kanluran at naglalabas ng iba't ibang bahagi ng liwanag ng buwan na tinatawag na terminator. Sa oras na ito, maaaring makita ang ilang kulay tulad ng kahel, dilaw at pula sa mga gubat o kagubatan sa ilalim ng buwan. Dahil sa ilaw ng araw na dumadaan sa mas maraming atmosperikong pagkakalantad, ito ay maaaring maging mas mataas kaysa sa mga oras ng buwan na mas malapit sa buwan kung saan ang kulay ay mas madalas na itim o abo. Sa kalendaryo, kanilang minamarkahan o tinatandaan kung anong petsa nila ilalaban ang kanilang manok. Depende sa kung anong kulay ng manok ang kanilang panlaban. Kung pang new moon ba, pang full moon ba, pang first quarter ba, or pang last quarter. Ngunit sa sistema ng pagsasabong natin ngayon ay napakarami ng pagbabago. Kung dati ang mga alagang manok ay tagalugin o mistusuhin lamang kung tawagin. Ngunit sa panahon natin ngayon, nandiyan na yung iba't ibang breed o lahi ng manok na makikita natin sa malalaking farm. Kaya kung pagbabasihan mo ang pagsasabong noon kumpara sa pagsasabong ngayon ay malaki ang pagkakaiba.
Kahit sa maliliit na farm, halos parehas na sa malalaking farm ang kanilang ibinibreed. Ganon din naman sa mga backyard raising. Kung titignan mo, halos di mo na mapapansin kung sa farm ba or backyard ang nagsasalpukang manok sa ruweda. Parehas ng bloodline, parehas ng kondisyon, ika nga ay swertihan na lang sa laban. Ngunit ang balahibo or kulay ng manok ay hindi dapat batayan sa ikapapanalo ng manok sa laban. Walang direktang kinalaman ang hugis ng buwan or petsa ng kalendaryo sa kulay na nagsasalpukang manok. Sabi nga ng ibang sabungero ay matira matibay, kung sinong panalo, siya ang mahusay. Mas maigi pa rin na ang kalidad ng manok ang ating pagbatayan.
Oo.
Ang kulay ng balahibo ng manok at ikapapanalo nito sa laban ay hindi kontrolado ng buwan o kahit anong bahagi ng petsa ng kalendaryo. Ang kulay ng manok ay maaaring mag-iba't iba, hindi ito nakasalalay sa huling kwarter ng buwan. Hanggang dito na lang po. Marami pong salamat. Mabuhay tayo, senyores mga kasabong.